So yun nga guys, welcome to my vlog. At ito nga guys, at unang bangka po yan yung nakuha natin. So yan, kunti lang yung huli. So yan po yung ating unang update sa collection natin. At ganyan lang karami. At thank you so much pala sa mga taong nagsusubscribe dyan at nagsusubaybay sa aking video. Maraming maraming salamat sa inyo. At yan nga guys, ano pa yung lapo, buhay na buhay oh. Humihinga pa. So yan nga guys, yung pangalawang bangka na huli. So yan na nga guys, inayos na natin. At yan guys, at hinugasan ko yung isda para matanggal yung lagdo niya, saka para maganda yung isda pag inayos natin. So yan nga guys, panoorin niyo yung paghugas ko ng isda. So yan, iniisa-isa ko po yan. So masyadong matagal po yan yung paggawa niyan. Halos five minutes din po guys yung paghuhugas ng isda na yan, no? Yung mga nakoleksyon natin sa pangalawang bangka. Kasi nga pag hindi mo hinugasan yan, mamumutla yung isda pag inayos mo kahit naka-ice siya. Kaya yan, kailangan tiyagaan mo talaga na hugasan sila para mawala yung langsa nila, yung laway-laway, para fresh na fresh yung isda pag na-ice talaga. So yan na lang guys. So dumating na yung isang bangka guys. Ito yung huli. Isang sagising malaki lang. Yan o. So ilalagay na natin dito. Wala, konti lang huli. <clears throat> Ayan lang ang huli nila. So yan nga guys, at pupunta na tayo sa public market at ihatid na natin to yung isda. At ito lang, ito lang talaga yung koleksyon natin ngayon guys. So sobra kalahating makmakan po ito. So yan o, hindi gaano makita. So yan nga guys yung ating koleksyon. Yan. So hindi na puno yung makmakan natin ngayon, sobra kalahati lang. Ayan. So yan nga guys, at aalis na tayo. At yan, pupunta na tayo ng public market. So ititinda na natin to yung isda natin mamaya. So yan nga guys, at andito na ako ngayon sa market. At yan, hindi na rin ako nakapag-video sa pagbabiyahe ko kasi nga malubak ang daan at ako lang din mag-isa. So yan nga guys, nililip, nililipat ni Papa yung isda sa box kasi nga mamaya pa yan i-display alas tres. So yan, Alas dose pa lang yung oras natin ngayon at magbablog din ako mamaya sa pag ano, pagdi-display ng isda para makita ninyo yung quality ng isda. Kumbaga pinakita ko sa iyo kanina yung actual kung paano alagaan yung isda, paano pag-ice para maganda yung quality ng isda. So mamaya abangan ninyo. So yan na nga guys, naka-display na tayo kasi alas tres na ng hapon. At yan, nakikita ninyo yung ganda ng isda, kumikintab at dumidingas pa yung mga mata, umiitim-itim talaga. So ganyan talaga yung isda, yung itsura niya talaga. Kumbaga fresh na fresh talaga. Ganyan po mag-alaga ng isda pag nagbibili kayo ng isda, para pagdating sa market at pagbibinta ninyo hindi kayo mahihirapan at makakapag-attract pa ng ano ng customer. So yung produkto mo na yung magsasabi sa customer na bilhin mo na ako, sayang, ang ganda. Kaya yun, yun yung isa sa factor din ng pagninegosyo, dapat marunong ka rin sa pag-aalaga ng quality ng isda. Kasi nga marami kayong kompetensya dyan at hindi lang ikaw yung nagtitinda, kaya kailangan pagalingan na lang kayo dyan ng diskarte. So hanggang dyan na lang din ang aking pagbibideo guys, at maraming maraming salamat sa inyo sa pagsusuporta sa akin. At malaking tulong po yan yung pagpapanood niyo, pagsusubscribe sa aking YouTube channel. Sa ganito palang kaliit ng aking channel na mayroon pa akong hinihit na, na monetization ni YouTube para makapag-apply sa Y T T. So yun nga guys, at maraming maraming salamat sa inyo. I hope, I pray na marami pang makakita ng aking video at para ma-monetize na tayo. At hindi ko po kayo makakalimutan, mag-comment na kayo sa bawat video na na ina-upload ko. At hindi ko kayo makakalimutan na pag na-monetize po ako. At yun na lang guys, and God bless.